Sir! Oh, pangalawa kong beses na to eh.
Hindi, may mga pera kasi yun eh. Tsaka may...
Ha? Eh, hindi, bakit diyan mo nilagay?
O di, tatang ako na magtatanggal.
O ngayon na, tanggalin mo ngayon. Sige, tanggalin mo ngayon. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo na yung kami, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ayaw ni Mayor ng ganyan, ha? Kasi ang gusto ni Mayor, uto, ang utos sa amin ni Mayor, nagsimula kami kahapon, ha? Kung gusto raw natin tumulong, kahit wala yan.
Opo.
Ha? Kaya yung may, may, kanina may nakita kami Arco Muro, tatanggalin namin yon. Ha?
Opo, oo.
O, nagsimula kami kahapon.
Hindi, tinanggal na po yun namin yun nandun.
Oo.
Wala na. Ito na lang natira.
O, yun, Andres, tanggalin natin. Ha? O, so dito tayo, barangay.
sixteen, zone two.
O, yan, ha? Kay Mayor, ah, kay...
Ay, Jen, huwag muna pakialaman yun, Jen.
Kay Chairman Gabriel.
Yung mga bakal-bakal na lang na may pangalan, huwag muna yan.
Oh, hindi, yung nga, yung mga arko, yung may mga arko, arko, ha?
Mga arko sa aking bakal.
Oh, ah, dito sa pangalawang barangay, ha, kay Chairman.
Saka yung mga bakal.
Oh, okay. Ah, ang gagawin natin, basta lahat lang na obstruction. Pagka ganito tertiary, wala tayong ano yun, ah, patupad lang natin yung, yung city ordinance at saka ano ng D L G na bawal yung sampay, mga laba-laba, bawal, ha. O, tapos yung arko, pero ito muna, huwag daw muna natin galawin kasi may utos daw sa kanila. Ha, o, Che, o, message.
Good afternoon po, Chairman Gabriel. Uh, mabuhay po kayo, God bless po. Uh, sir, uh, naniniwala po kami, hindi po kayo nasama ng bigyan ng show cause order ng D I L G. Ano po? Uh, sir, kamusta lang po yung status ng uh, barangay po nila when it comes to kaayusan at kalinisan ng uh, nasasakupan?
Ah, dito naman po sa barangay ko, ah, wala naman po kami naging problema kasi yung mga kabarangay ko po, eh, sumunod naman po doon sa pinag-uutos sa amin. Ah, yung pinag-utos po ng D I L G, ah, ginampanan ko naman po bilang isang chairman, katuwang ng aking mga ah, kagawad at saka mga tanod. Ah, okay naman po. Ah, naayos naman po namin yung mga dapat namin ayusin.
Che, sa tingin mo na sa estimate mo, nakakailang percent ka na sa compliance natin?
Siguro mga eighty to ninety percent po. Hindi ko po masasabi na one hundred percent kasi po ngayon, ah, yung iba medyo nagsibalikan na po. Kaya ito pong darating na bukas yata or Friday, magkakaroon po kami uli ng clearing and cleaning operation.
Okay.
Opo. Katu- katuwang po namin ng M T P B, D P S at saka po yung mga kapulisan.
Tutulungan natin.
Chairman, last na po, uh, when it comes to resident, sa mga residente po nila, wala naman pong mga pasaway o makukulit. O.
Ah, doon po sa ginawa kong ah, paglilinis, may mga natamaan po ako, maski yung mga tagalooban, eh, medyo sumakit yung damdamin nila sa ginawa ko. Eh, kaya lang po ako bilang isang chairman, sumusunod lang naman po ako kung ano po yung pinag-uutos sa akin nung nakakataas. Lalo na po yung utos ng D I L G, di ba meron po kaming circular ah, nineteen twenty-one dash one two one, uh, ibinaba po sa local government, local government, ibinaba naman po sa barangay. So bilang isang barangay po, uh, chairman, sinusunod po namin kung ano po yung kagustuhan ng nasa taas.
Okay, Che, uh, any message na lang sa mga residente mo?
Uh, doon naman po sa aking mga residente, ipagpasensya nyo na po, uh, medyo nagiging mahigpit po ako kasi uh, dahil sumusunod lamang po ako doon sa pinag-uutos ng nakakataas sa amin. Uh, yun lang po. Sana maintindihan po, unawaan nyo naman po kami.
Thank you so much po.
Oh, si Chairman, tutulungan natin to, ha? Talagang ganon. May, may mga tatamaan dyan. May matutuwa, may magagalit. Pero mas marami matutuwa. Ha? At para to, para naman sa kanila to, ha? O, yung mga tinamaan ni Chairman, eh, pasantabi. Talagang ganon eh. Tatrabaho lang kami, ha? O, check ganito. Tatrabahuin natin to ngayon. Tapos, pag natapos to, maintain nyo na lang para maano natin, ha?
Yes, sir.
O, sige, check.
Sir, gusto ko yung isang...
Alright, thank you so much po, Chairman uh, Bernardo Gabriel, uh, Barangay sixteen.
Sabado at Linggo. Ha? Huwag lang ganito, ha? Tamba lang dito.
Ano, Brad?
Gusto ko ako na lang, baka mabulol ako eh. Daming camera eh. Konti pa, konti pa. Gusto ko ako lang. Baka magbakil ako. Anong
Saan, saan kami nila? Pansamantala lang, ha?
Para sa Manila, walang papel.
Dahil hindi, oh, kasi magkakaroon ng, itong December magkakaroon to. Kasi tertiary road, inaayos lang nito yung ano ng, ng ano, ng, oh, at saka hindi, ah, yung plano.
D I L G.
Kasi kailangan makita yung sukat eh.
Opo.
May sukat to eh.
Hindi po report namin pag sir.
Ay, mga mga pansamantala lang na yung
Pag ganito tayo. Oh. Tabi, tabi.
Oh, hello.
Ha?
Ilalabas yung sidewalk. Pero eventually, expect natin na darating ang panahon na kailangan na rin ilabas yung sidewalk.
Huwag mo sako, sa, huwag mo sakupin yung ano. Abo. Kalye, ha? Tabi. Pati ito, tabi. Ito, ano to?
Nakita mo na yun dati. Computer na rin, computer.
Pisonet.
Susunod.
Eh, bawal to.
Nakita mo na dati yan.
Hindi na po, hindi ko na po barangay, barangay.
Kahit na, Jay, kahit na.
Opo, opo.
Kahit na, ganun din, titirahin ko rin niya, kahit hindi yung barangay. Kahit sa kabila, ganun din eh. Patanggal niyo ito.
Ito yung pinapos mo dati.
Hindi pa tinanggal.
Nagbawas lang sila, abot dito hindi.
Ay, tanggalin. Bakit tayo may may-ari?
Kay Dabo to, no? Kay Dabo ito, Chairman. Tao po, magandang umaga.
Okay mga kayo na, ito uh, Pisonet, uh, sinasabi ni General Sukat na nadaanan na daw niya to noon. Uh. So ibang uh, chairman to ha, pero
Trabaho ko pa rin niya, kahit hindi niya sakop, tatrabahuin ko.
Tinatanong ni General yung piso net.
Tao po.
okay mga ito yung mga ordinansa, mga city ordinance pa, para just in case na hindi nyo pa alam o hindi nyo pa kabisado.
Eh, bawal na kasi ito eh. Sige na, tanggalin niyo na ngayon to. Ha, bawal na, bawal. Kasi ito daanan na, masikip na, tapos.
Hindi ako lang tatanggal.
O, eh, matagal ko na ito. Pangalawa, pangalawa kong beses na ito eh.
Kasi may mga pera kasi yun eh. Tsaka may...
Ha? Eh, hindi, bakit siya mo nilagay?
O di, tatang ako ka magtatanggal.
O, ngayon na, tanggalin mo ngayon.
Tanggalin na lang natin Lola, sir.
Sige, tanggalin mo ngayon.
Tapos Lola magano.
Ha? Kasi tinanggal ko na ito, ah, pinatanggal ko na ito noon eh, hindi tinanggal eh.
Kailan tayo pupunta rito, Richard?
Tagal na dyan, isang buwan na may
Oo. Isang buwan na, oh. Ah, ganito gagawin natin, kailangan to, kahit hindi mo barangay, patutupad ko kung ano yung nasa executive order, ha? Para maging ano tayo, fair tayo. Oh, kaya yan, sinabihan, sinabihan ko na to noon, hindi ginawa. Kung kailangan yun, bantayan ko ngayon ito, gagawin ko.
Mga anak, ano, layo-layo. Layo-layo mga bata.
Sino?
Ito pala yung matagal na po na Teka lang, teka lang. Kunin mo. Isang buwan na po yung Isang buwan na General na bumalik pa rin.
Chairman. Ah, ano? Charge, charge, charge. Mag-iwan ka lang muna ng daan ng daan muna.
Ganito tayo.
Ay mga kayo, nandito tayo sa Barangay sixteen, uh, Zone two, uh, sa San Luis Street, no? Ito nga piso na ito, uh, sinasabi ni General na nabalikan na daw niya to ilang beses na, hindi pa rin tinatanggal. Although bagamat uh, nagbawas lang daw sila, pero still uh, nandito pa rin uh, sa may uh, labas. Kaya ang instruction na ni General Sukat ay tanggalin. At hihintayin daw hanggang sa matanggal mga kayon.
Pagpagin niyo na to, ha? Iwanan natin dalawa tapos sa mura. Para makanta. Jun, okay lang, dito ka. Ha? Dalawa lang, pa, para maka, makababilis tayo. Ha, ha, dito ka. At saka sino? Tama mo. Ito, o sige.
Tirik na lang, tirik.
Tanggalin niyo to, tanggalin niyo to. Bawal to eh.
Yung dalawang batik ang kasama mo.
Kaysa tumawag pa ako ng pulis.
Kaya mga puro po, uh, mag-iwan na tayo ng
Huwag niyo na ibabalik yan, ha? Pag binalik yan, kukumpiskahin ko. Che, pag ito binalik pa, kumpista ko na to. Hindi ko na isusuli, ha? Para magkaliwanagan lang tayo. Kukumpiskahin ko yan.
Okay, guys, or clearing operation dito nga sa barangay sixteen.
Doon, ito lang to.
Ah, tanggalin na yan eh. Ang mga puro dito, uh, medyo mababa yung ano, telepono.
Hindi, che. Pwede ba natin panawagan to?
Telepono.
Opo, eh, talagang dapat ito, eh, maitaas ito eh.
Ah, ah. Ah, ako nananawagan dito kay chairman sa oo, sa Meralco.
Barangay sixteen, Zone two.
Magkakasunog to, delikado to. Ha?
Sir, kasi uh, pinalitan po nila yung ano, yung mga poste, yung luma.
Halo-halo, cable.
Ngayon hindi nila ito inakyat doon sa, sa poste.
Oo, ah, kailangan, oo, manalo, ah.
Pinalitan nila yung lumang poste po, pinalitan nila ng bakal.
Pero may request ka nito, che. Wala pa.
Wala pa, wala pa.
Maggawa ka ng request, che. Sa Meralco. I-request ko sa Meralco to para maitaas. Ha?
Kaya mga puro, nanawagan po tayo sa Meralco, kaya
Alam mo kung bakit lumulundo ito? Sinasabitan nila ng kung ano-ano eh. Sinasabitan nila eh.
Oo nga dyan, kanina nakasabit yung tent.
Ha? Charge, charge. Kaya lumulundo to, sinasabitan eh. Kaya yung sinasabi, tanggalin. Ha, tanggalin para hindi malundo. Kasi pagka nagkasunog dito, sila rin naman ang mapipili.
Yan, nagkasunog na dyan.
Okay mga kayo, ang instruction na nananawagan lang si uh, General Sukat uh, dito sa San Luis Street, uh, Barangay sixteen Zone two, para doon sa mga nagmamayari ng mga cord nito, gaya ng mga P L D T, uh, Meralco, sino-sino man, mga cable, para ayusin. Sobrang baba na mga kayon.
Kaya nananawagan na si uh, General Sukat na paayos naman ito, no? Sobrang baba na at uh, talagang nagkasunog na daw dito. Ah, kaya talagang ah, sana maayos para dito sa mga residenteng ito, no? No, baba na ito.
Sa video, makikita.
Yan yung pakpak na yan. Unang punta namin, yung bahay nila siya naka-adjust yan dito. Hanggang doon yan, yan, pinakpak na. Ito, ako naiwan na lang yan.
Naiwan na lang.
Ikot yan. Nag-ano na yan, nag, move na. Nag-move na yan paloob. Yan ako mapapa. Abot dito yan yung general nandito.
Eto, binutasan ko na to noon. O, hindi ginawa. O, yan. Ha?
Talaga, boss namin to. Ay, napakasipag. Wala. Oh, yung mga pigil na nakasikasin na to.
Sige, pare. Ayan, binutasan ko noon. Siguro mga isang buwan na yata. Isang buwan pa tayo pumunta dito? Isang buwan. O, hindi ginalaw.
Sampu na may Pero dyan, tingnan mo, nag-move na yan, dyan. Laki ng pinakpak.
Ah, oo.
May tindahan sila rito, Jen.
Oo, oo.
Ayun, pati tindahan sila nila.
Tay, bawal na po yan, ha? Bawal po, ha?
Daw bawal. Ayan o. Machine sa kailangan. Baka dahil bawal ang
O ka, tirahin mo na to.
kalye, kalsada.
Ito, oh. Ako panoorin to.
Ito yung pinapatanggal ni General yung
Ikakapit nila yan dito sa kuryente. Lulundo ito. Ha? Yan, tanggalin niyo yan.
Papalitada, Jen.
Palitada lang. Hello, yung mga ano.
Pangakit nila pampalitada.
Wala lang kaya siya kung tatapakan.
Pag ano na natin, tapos ito.
Tapos to, damay nyo na to, ha? Kasi nakita ko tinatali rito eh. Ako yung kaligtasan nyo lang iniisip ko. Ha, lumulundo, oh, baka mamaya magkasunog pa. Ha?
Oo, oh, sige, alisin mo na.
Yun!
Excuse me po.
Tinatanggal lang rin. Babalik naman tayo din yan eh. Teka na. Para makakabilis lang kasi meron pa susunod eh.
Para mabilis nga, sabi ni General, may bantay naman dun sa piso net. Para sure na tatanggalin.
Tayo.
Pabor na po ha, barangay.
Sa pangunguna ni Chairman na Gabriel.
Nakita nyo? Nakita nyo, na-aksidente. Eh, paano? Nakahambalang lahat eh. Pwede namang isang linya lang eh. O, isang linya na lang tayo, ha? Kasi maliit na yung kalye eh. Isang linya na lang. Para hindi na tayo mag-ibaan.
At uh, Foreman
Hey, boss!
Huwag dyan, huwag dyan magluto, ha?
Jen! Jen! Ah, balik na siya dati, kariton nakalagay dyan yan, titiklop na yan. Titiklop na.
Hindi, okay naman yan, sir, ha?
Pagkatapos to, nilitiklop naman yan, eh, pinapa.
Oo. Oo. Ito, ito okay naman to. Ang problema, hindi okay na kung tatay. Makikita tayo. Ha? Dali mo, dali.
Dati nakalagay dyan dyan yung kariton na malaki.
Oo. Huwag dyan, ha? Huwag dyan din na magluluto, ha? Bawal dyan magluto, ha? Ano yan, mantika? Oo, kasi meron tayong ordinance. Ah, sa D E N R, may mantika. Tapos, meron tayong programa, tapat ko, linis ko, ha? Pagkatapos, balik tayo, ha? Linis, ha?
Natanggal na rin yan dyan. Dati yan. Meron dyan malaking ano, hindi na bawal. Dito pinagito na lang. Ayun lang nga, bawal magluto.
Bawal yan, ha?
Panty Mayor! Di na! Okay na!
Ah, oo, siya pala yun.
Alam ko na, natatandaan ko na. Pare.
Si ano, matapang ka ba?
Eh, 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 Richard, yan yun, nagsisigaw dito.
Ah, dito, dito.
Dito, dito siya nagsisigaw.
Sabi, sabi naman, matapang ka ba?
Tapang, tapang ba? <laughs> Oh, dito, dito.
Yan, yan, may tindahan dati dyan na malaking kariton.
Inalis na.
Wala na.
Inalis na. Oo.
Hindi, kagaya nito. Sige. O, eh, bangketa ito.
Na, nagiba na to. Oo.
Eh, linisin nyo. Kunin nyo.
Hindi, opo. Pati mga bakal na, yung mga peke, yung mga peke.
Bawal yan, ha? Te, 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 te. Sir!
Eh, kuya, ayan o.
Sige na, sige na. Nay, nay, nay. Nay, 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 nay.
Jen, Jen. Ito na lang, Jen. Ito mas malaki. Bigay mo na yan, Jen.
Kasi sinakop na nila eh.
Jen.
Pare.
Okay mga kayo, naulitin lang natin. Ah. Dito na tayo sa Telpan Road. Ah. Galing tayo sa San Luis Street. Ah. Ngayon babasa tayo sa Telpan Road. At uh, sama pa natin sila General Sukat. Ah, clearing operation pa rin natin. Kasama natin sila Sir Richard. Tapos sa uh, uh, Barangay sixteen, Zone two kay Chairman uh, Bernabe. Kasama natin General Sukat, uh, Richard Valencia.
Sino ba may-ari dito?
Huwag na ito, huwag niyo, huwag kayong ano, huwag nilalagay sa bangketa.
Na kami nag-clearing dito, ilang beses na kami nag-clearing, matigas ang ulo nyo, hindi nyo man lang tinanggal yan.
Ha? Oo.
Laging sinasabi ko na sa inyo, alisin nyo na yan, di ba?
Kunin niyo na nga ito, kunin niyo. Alis ka dyan eh, eh, eh.
Hindi nyo naman inaalis.
Pwede maghanap, pwede naman maghanap buhay eh, pero huwag niyo sakupin yung kano, bangketa. Ha?
Center, center na yan.
Okay, pati ito, oh, tignan mo, oh. Para tayo may Christmas tree rito. Pambira kayo. Ha? O baka mamaya, babalik nyo na naman dito to. Ha? Babalikan ko to. Hindi, hindi. Huwag na ibabalik to. Kasi pag binalik niya, kukunin ko na yan.
Oo. Ay, kuya, binibigyan ka ngayon, pero sa susunod, bukas may clearing ulit kami.
Ha? Hindi, oh, bu bukas, wag mo na yan.
Pag inabot yan dyan, kukunin na lahat yan, ha?
Kukunin ko yan, ha? Ha?
Pinagbigyan ka ngayon ni ni General.
General. Pare, ha, bukas, pag nandito yan, maaga pa lang, ako nakukuha niyan. Eh, yan lang ang opisina namin.
Pero ikutin natin pag
Tapos, pag ano tayo, ayan, ang mga paikot. Tayo. Hindi, pag ganun daw eh. Ah.
Alisin niyo na itong lamesa nyo.
Patay dyan.
Ito nga yung sukat ko. Ito naka... Hindi nila inilabas yung sticker.
Wag, tertiary ito. Tertiary rin ito, pare. Lahat ng, ano, lahat ng pwedeng daanan na obstruction, tanggal. Ha? Oo, sige na. Lahat na ng obstruction. Ikot lang doon.
Ikot po kasi tayo pag
Okay, sige. Hindi, yung mga tanod mo, paano yung mga bata, mga naka, ano pa. Ha? Tanod, tanod. Saka,
Ay, Radi, kukuhain na yung bike mo! Ayun na! Kuhain na yung bike mo!
oh, hello, hi. Hi. Hello po. God first. God first.
God first. Yeah, God first.